May aso po na iniwan dito sa kalsada. Tignan nyo po, oh, binaba siya ng tricycle, nakita namin ni auntie ko. Ayan, nanghihina siya, kawawa naman, kaya ginagamot ni auntie ko, pinapainom niya ng tubig at pinapakain. Tapos inaanoan niya ng tubig. Kawawa naman, oh, parang nanghihina siya. Binaba siya ng tricycle, mga friendship. Kailangan siyang dalhin sa hospital, sa vet, kaso wala kaming kakayahan na magpagamot. Sana matulungan nyo si Doggy, kawawa naman mga friendship, oh. May buhay naman siya, bakit basta-basta na lang siya iniwan dito sa harapan ng kalsada? Buti na lang nakita namin, baka masagasaan, kawawa naman. Sana may tumulong, dalhin siya sa ospital, sa veterinaryo. Parang gusto naman ng ipasagasa, kawawa naman, bakit naman iniwan sa harapan lang ng kalsada, sa gitna. Ayan, ginilid namin, tinabi namin ni auntie ko. Kasi mapagmahal din sa aso ni auntie ko, oh, awang-awa siya. Kawawa naman si Doggy, nahaplosan ng tubig, tapos pinakain ng konti at pinainom. Sana may makatulong. Sana may makapagdala sa veterinaryo. Wala kasi kaming kakayahan. Wala kaming maibabayad. Sana tulungan natin si Doggy. Sana bigyan pa natin ng chance mabuhay. Ayan o, ang laki-laking aso. Parang mabait naman siya, hindi siya nangangagat. Dog lover kasi itong si auntie ko. Sanay siyang mag-ano ng mga aso. May mga aso din siya. Ayan, o buti hindi nangangagat si Doggy, mabait siya. Alam niya na ginagamot siya, oh. Ayan, himas-himas, hinahaplos, inaanoan ng tubig kasi parang siguro baka na-stroke o nainitan. Kawawa naman si Doggy. Grabe naman yung nagtapon na may-ari ng asong ito. Di na naawa. Pagkatapos nilang ano, kasama-kasama, tapos itatapon na lang pag may sakit na, pag matanda na. Sana wag naman ganyan ang mga mayroong alagang mga hayop, aso man o pusa o kahit ano. Hanggang sa pagtanda sana kasama natin at tulungan natin, ipagamot natin. Wag naman yung itatapon na lang. Mas kailangan nila ang tulong nyo kasi nangihimahina na sila. Paano pa yan, tinatapon nyo na lang, alam nyo namang mahina na tapos itatapon nyo. Walang mag-aasikaso, mas kailangan nila ng tulong nyo kung ganyan na ang kanilang ano, kalagayan. Sana may maawa, sana tulungan nyo po si Doggy na mapagamot. Kakaawa mga friendship, bigyan pa natin ng chance mabuhay, parang mabubuhay pa naman ito kasi ano pa, gusto ba niyang kumain at uminom. Bait-bait kaya ni Doggy, hindi siya nangangagat mga friendship. Tulungan niyo po si Doggy.
Kawawa yung mata niya. Lumuluha. Parang umiiyak. Sabi niya, salamat at nakita niyo ako. Nalulungkot siya kasi nga tinapon siya o iniwan ng ano, amo niya. Sinakay sa tricycle, nilabas lang, ano, inano na lang sa kalsada. Di na naawa. Kasama-kasama, tapos pag may sakit na, abanduhin na. Bakit? Laruan na pagsasawaan, itatapon na lang. May buhay din naman ang mga hayop, kagaya nyo. Humihinga, kumakain. Bakit nyo sila basta-basta itatapon? Lalo na kasama nyo sila.